Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Kung paanong iniibig ako ng Ama, gayon din naman iniibig ko kayo. Manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung tinutupad ninyo ang aking mga utos, mananatili kayo sa aking pag-ibig. Tulad ko, tinutupad ko ang mga utos ng aking Ama at ako'y nananatili sa kanyang pag-ibig. Sinasabi ko sa inyo ang mga bagay na ito upang makahati kayo sa kagalakan ko at malubos ang inyong kagalakan." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Huwebes sa ikalimang linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Kahapon, gumamit si Jesus ng isang halimbawa, no, na upang maipaliwanag niya ang kahalagahan ng ating pong pananatili na tayo ay connected sa ating Panginoon. Sabi niya, siya ang puno ng ubas at tayo ang mga sanga. Ang nananatiling na nakakabit sa puno ay magbubunga. Ngayon naman, ang sinasabi sa atin ni Jesus, manatili kayo sa aking pag-ibig. Manatili sa pag-ibig. At yung pag-ibig ay binigay na rin niya yung halimbawa na kung paano siyang iniibig ng Ama, yung pattern, yung, pin, yung sinusundan niya. Kung paanong nagmamahal ang Ama, ito ang pagmamahal na ibinibigay ng anak. At itong anak na ito ang nagsasabi naman sa mga alagad na manatili kayo sa aking pag-ibig. At ang nananatili sa kanyang pag-ibig ay tumutupad ng kanyang mga utos. So, yung kahalagahan po na bawat araw ay pinipili natin na umibig, pinipili natin na magmahal. Bakit tayo magmamahal? Dahil gusto nating sundin ang utos ni Jesus. Kung babalikan din natin ulit, yung mga tagpo, no, na bago pa mangyari ang lahat ng pagpapakasakin, lalo na po, no, nung yung kwento na matapos silang kumain nung huling hapunan, umalis na si Judas. At pagkaalis ni Judas, ano ang sabi ni Jesus? Mag-ibigan kayo. Ito ang aking bagong utos, mag-ibigan kayo. So ngayon, sinasabi ulit ito sa atin ni Jesus bilang isang habilin, bilang isang nakaranas at alam niya bakit siya nananatili na umiibig. Muli, no? Pinapatunayan ni Jesus ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng pagsunod sa kagustuhan ng kanyang Ama. Nakuha po ba? Inuulit-ulit ko lang din, no? Para mas mabigyan natin ng pansin. Ano ba ang magagawa ng pag-ibig sa isang tao? Ano ang napapala o mapapala natin kung bakit inuulit-ulit ni Jesus itong panawagan niya na manatili tayo sa kanyang pag-ibig? Sabi kasi ni Jesus, no, sinasabi ko sa inyo, kung gusto ninyo, no, sinasabi ko ito upang makahati kayo sa aking kagalakan. Makibahagi, mak- makahati kayo sa aking kagalakan. Pero mo yun, no? Yung makahati lang sa pag-ibig ni Jesus, yung lubos sa kagalakan para sa tao, sabi dito, magiging lubos ang inyong kagalakan. So, saan manggagaling ang kaligayahan ng tao? Sa pag-ibig. Yung kahit na may mga pagsubok, kahit may mga problema, mas pinipili pa rin na umibig at yun ang magbibigay sa tao ng one hundred percent joy. Kaya kahit ano, no, kung mapapansin pala, kaya pala rin, no, kahit na napakarami na nating maha, mga material na bagay, no, kahit, kahit nga tao eh, kahit tao, hindi ito magbibigay sa atin ng one hundred percent joy. Kundi yung sa kabila ng mahirap magmahal, Mas pinili natin magmahal, yun at doon tayo makakaranas ng, kagal, no, ng kagalakan. Hindi lang basta saya eh, kundi kagalakan. At makikita din naman yan sa atin. No? Yung kahit marami ka ng pera, bakit hindi ka masaya? Sa mga napapanood natin sa social media, mga tao, sa T V, kahit nas, halos nasa kanila na ang lahat, kinaiinggitan na nga ng lahat. Pero bakit hindi nila makuha-kuhang maging masaya? Although tayo, halimbawa tayo sa kalagayan natin, ang inaakala natin para maging masaya, kailangan maraming pera. Yung para sa atin, no? Kasi, siyempre, wala rin tayo eh. Pero yun nga yung inaakala natin na ang magpapasaya sa atin ay maraming pera. Napansin niyo po minsan, di ba sa mga bahay, sa tahanan, di ba kapag walang pera ang magulang, maingay. At doon din nagsisimula. Di ba? Kaya lang, hindi pa kasi natin alam, hindi, man, hindi pa natin nare-realize na hindi pera, hindi material na bagay, hindi rin tao. Kasi akala natin, di ba, maraming tao na papalit-palit ng relasyon. Minsan nga may asawa na, susubok pa ng iba, kasi inaakala natin na ito yung makapagpapasaya sa atin. Pero sa sinasabi ni Kristo, ang makapagdudulot sa atin ng kaligayahan ay yung tayo ay nagmamahal. Ang magdudulot sa atin ng kagalakan ay yung patuloy tayong magmamahal. Dahil ito ang utos sa atin. Kung nasusunod natin ang utos, natutupad natin ito, ibig sabihin din, nagkakaroon tayo ng fulfillment. Di ba? Yung fulfillment, natutupad na natin eh. Nagagawa natin. At yun isa yung sa hinahanap ng tao. Magkaroon siya ng sense of fulfillment. Yun nga lang talaga, no? Kasi wala sa hinagap natin, sa isipan natin na pag-ibig pala.
ang makapagpapasaya sa atin. Hindi pera, hindi ang relasyon. Kasi may mga relasyong nagdudulot ng problema. Dahil inaakala lang natin na ito ay pag-ibig. Pero marami tayong sinusuway, di ba? May sinuway tayo. Minsan akala natin, eh, kaligayahan ko naman. Pero mayroon tayong pinalulungkot naman. Sasabihin natin, kalayaan natin, no? Pero meron tayong mga ikinukulong sa kalungkutan. So kahit kailan, tandaan po natin, no? Sana, no? Ma-realize natin kahit kailan, hinding-hindi tayo magiging masaya hanggat hindi natin natututunan ang magmahal ng ayon sa ipinakita at itinuturo ni Jesus. Amen?